Hello guys, sagluto ni kumpare ti ano dito nga klase ti ikang nga babasit ah, okay. dito yung ipos na yelo baka iso dito yung yelo pinukwan haang ka mga kumare hmm. iprito ka no ni kumpare dito ita na imas ka nga no. hmm. magar arumpay lang ni kumpare hmm. di pa yung Hmm. Kaya masam ti prito kung pare ah. Well, itunok pa yun. Ay, madin ah pare. No, maitunok. Maya. Prito, tanong makamu amin. Sumarang sang nukwa no, crispy. nung ubunok pa ay. Nataw. Ubunok nataw. Kadanakal. Hmm. Awa. Awa na na ah, pare. No, ubunok. Ubunok beta. Ubunok <laughs> ni baro Nay pare, awa arun na. Ba. Nangaatung mal. masam pare ah letay makan mu amin pati. Pigar-pigar nakada si ina ulo kas jay Kakaimasan pigar nat. Kakai masang pare. Halo dio Agugas pa ilang p Ay, alis to na. Gaya mga naarangan ni kumpare, ne? Kasta. Kasta. Tika pardas ni kumpare. Mapulting samo. Deta pagigaman tiyo pariyo, kumpare. Ha? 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 Ito pa para ngarit ako. Hmm. Kasta te karobrog ti, ti pinagapapoy ni kumpare. Hmm. No, ka no kayo ti pagsungrod. Naimas ka no ti maluto na. So kayo ti pagluto ni pare. Ti prinito nga. Ano na gano'n nga dati ti pare? Sisaw. Sisaw, apo. Apoy sisaw tinagan na pare. Ikumulanagan no, na sisya. Sika. Sisaw kanu tinagan na. Mas nagana kunan bragan. Mm. Presko. Presko 'y ate sisaw. Siguro ang pupukaw ditoy idi nga ikan so sisaw. Sis. Malungto amin na urunan. Ulan na? Wow. Hindi mm. ni sayang ang init Kasta med ta karobrob na. Dati tay kunada no ko nga kusinerong pulpul. Mm. Kinihi. Kusinerong pulpul. Mm. Asin, asin, makapalo mo, ping ping, kunada, nukwa. ko um. Ano ka raw? Asin, asin. Ano, awan tuloy na, pare? Asin, asin, makapabato. Kapag <laughs> nang dahintin <laughs> mo mm. nga kape, nang yun siya, dahil dahil? Happy money, happy money, pare tak ada man si Madi mau umati, ada arak. Madi mu nak kerbistiku Apay nga tanga. Mm. Um, Naragsa ni kumpare. Mm. Um, baka mapaksa na mo tang, tadi na makita ante paryo na. Mm, naluto da tay agririyao nga ikan, nababasi. Mm. last na luton um, kumare mm, kasta kiwar kiwar ni kumpare nga luto madurdor sama nari yung madurdor na tau mm. baka Nariya. mapan na, mapa naganang ka man ng tiburpor oh. mm. masan kemarin mm.